Noong November twelve, nineteen seventy-nine, nanalo si Mimilani Laurel Marquez o mas kilala bilang Melanie Marquez sa Miss International Beauty Pageant na ginanap sa Tokyo, Japan. Ipinanganak noong July sixteen, nineteen sixty-four sa Mabalacat, Pampanga, labinlimang taon lamang siya nang nanalo sa Binibining Pilipinas at nabigyan ng pagkakataong irepresenta ang Pilipinas sa prestigyosong beauty contest kung saan nanalo din siya ng Best in National Costume at ang titulong Miss International nineteen seventy-nine. May dalawang babaeng Pilipino pa ang humawak ng korona ng Miss International bago si Marquez. Sila ay sina Gemma Guerrero Cruz Araneta na nanalo ng titulo sa Long Beach, California noong nineteen sixty-four, Aurora McKenny Pijuan sa Osaka, Japan noong nineteen seventy. Tatlo pang Pinay ang tatanghaling Miss International title mula noon. Sila ay si Precious Lara Quigaman noong two thousand five sa Kosinenkin Hall, Tokyo, Japan, Bea Rose Monterde Santiago noong two thousand thirteen sa Shinagawa Prince Hotel Hall, Tokyo, Japan, at si Kylie Fausto Verzosa noong two thousand sixteen sa Tokyo Dome City Hall, Tokyo, Japan. Ang pagkakaroon ng katanyagan ang nagtulak kay Marquez para sa pagsali sa International Beauty Contest. Sa kalaunan ay hinabol niya ang isang karera sa fashion print, ramp modeling at pag-arte sa telebisyon. Ang iba pang prestihiyosong titulong napanalunan niya ay kinabibilangan ng Face of the nineteen eighties winner sa New York noong nineteen eighty-five, first runner-up sa Supermodel Competition noong nineteen eighty-six at tinaguriang Most Glamorous Woman in Italy noong nineteen eighty-six din. Marami pang mga kwento ng nakaraan ang humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa A N K N. Araw ngayon, kwento noon.
Alam mo, these beauty queens talaga, they paved the way for all the beauty queens now. And to have that passion to also win the crown for their country.
Yes, I agree. <laughs>
<laughs> Di ba? Pero grabe, ito, ito nga yung kahit sumagot si Melanie Marquez dati, I love my long-legged.
Mm.
Mm. Sa kanya yon.
Pero oo, pe- nakaka nakakatuwa, nakakatawa na nakakatuwa kasi ang witty pero may laman.
Oo.
<chuckles>
Yes, Melanie Marquez, i- ang dami niyang mga sagot na hanggang ngayon tumatatak pa rin sa mga pageant enthusiasts.
Mm.
Isa na nga dyan sa maalala ko talaga si Gloria Diaz.
Mm.
Mm, Super fun yung sagot na nga talaga nung tinanong. I heard that Filipinos eat with their hands.
Mm.
Alam mong sagot niya?
Ang sagot.
Ah, sagot niya, why? Do you eat with your feet?
<laughs> Oo na.
Hmm.
Ano naman?
Oo, alam mo ba ang katanungan kay Gloria Diaz dati? If a man from the moon will land in your hometown, what would you do to entertain him? Oh, yun yung sagot.
Oy.
Well, I guess I would do the same thing. Sabi niya ganon. Oo. Maybe he's been in the moon for so long, he wants to change, I guess. Sabi niya, lost ka.
Oh, ang witty, oo.
Yun yung sagot niya. Nanalo. Oh, si Margie Moran.
Hindi ko na naabutan yung mga yan.
Oo. <laughs> Pag nanalo naman si Margie, sabi niya, pag nanalo ka, um, ng milyon yata na dolyar, anong bibilhin mo?
<laughs>
Sabi gano'n. House and lot. Sabi niya gano'n.
Oh.
Tapos titira kami ng mga ka, ng mga kapatid ko. Mm, nanalo din. Si Margie Moran ang kauna-unahang Miss Universe Philippines na alam na siya ang mananalo. <laughs> Kasi nakita daw niya yata.
Nakita niya naman.
<laughs> Yung result.
Ay, wala.
Kasi ah, nakita mo yung, yung gano'n, yung yung gumano'n siya.
Baka Oo.
Feeling ko nakita niya. Tanungin nga natin si Miss Margie Moran. I think nandito siya ngayon eh. Para dito sa Ibaguiw.
Ah.
Mm, nakakatuwa. Speaking of Ibaguiw, naku, pasyalan din natin.
Mm.
Diyan sa may Convention Center.
Baguio Convention Center.
Oo, kasi marami tayong mga nakapost dyan, mga nakalagay na mga paintings, activities, ganon.
Activities. Oo.